Hello everyone! Hello mga kakabsat! Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, May 10, 2024, ipe-flex ko na naman ang ating baon ngayong tanghali. Ang binaon ng aking auntie. Siyempre, siya po ang aking tagaluto. Siya din ang nagbabaon dito po sa clinic kung saan po ako nag-work. Kaya, ano kaya iyon? Tunghayan po natin ang ating lunch ngayong tanghali, mga kakabsat. Ito po siya. Wow, dinengdeng ang baon natin ngayong tanghali na may sahog na pritong isda, tilapia, o ayan, kalabasa at saka bunga ng ampalaya. Gustong-gusto ko po iyan. Kaya ito po ang ating lunch natin. Siyempre, inom din po tayo ng black water na yan. Later, mga around after 30 minutes. This time, tayo na po ay kakain, mga kakabsat.
Wow.
Kasi ang bilis ng oras, alas 12 na naman. Siyempre, tayo po ay mananghalian na naman. Ayun, oh. Ka-cute ng ano, ka-cute ng, ang tawag nito, suha. Ito, oh. Yan. Ang liit. Kasi laki lang ito ng orange. Kainin din natin mamaya yan. After natin kumain ng lunch. So, yun lang. Ayun lang. Mamaya na kakainin. I-flex ko lang din to, oh. Wow. Suha from Davao. Thank you sa aking pinakamamahal na asawa. Ito lang yung dinala ko kasi maliit. Madali lang bitbitin. Yung iba, iniwan ko muna sa bahay. So, let's eat na. Yan, kain na po tayo. Wala pa rin tayong rice. No rice pa rin tayo ang ating diet ngayon. Ang sarap. Sarap talaga. Favorite ko po talaga ang gulay-gulay. Pampahaba siyempre ng ating mga buhay-buhay, mga kakabsat. Kaya kumain po kayo ng gulay, ha? Wag lang puro karne. Maggulay din po kayo. Kung maaari nga araw-araw, maggulay para humaba pa ang ating mga buhay. Yun lang.
Salamat muli sa inyong panonood ng short vlog na ito. Kung nagustuhan nyo po, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody, nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us!